Dako kay ko pasalamat. Inyo pa kong nahinumduman. Nga buhi pa taon ko. Pag nalimot na mo lang.
Good morning. Dito ako ngayon sa Robinson Supermarket, Ormoc City. Samahan niyo ako guys para mamili po tayo ng ayuda para kay Lola Cresenciana. See you guys. Bye guys. Samahan niyo ako. Hi. Kasi dito natin siya makikita na palagi siyang nakaupo dito sa labas ng kanyang bahay. Ayan po ang bahay ni Lola Cresenciana. So, puntahan natin si Lola Cresenciana sa loob. Ayo! Lola!
Yun.
Ay, dito pala si Lola sa loob. Natutulog. Musta na ka, Lola?
Hapon.
Ay, nakatulog pala si Lola. Siya lang po nag-isa dito. Kawawa naman si Lola. Ito po guys, si Lola Cresenciana. Ayan, naabutan po natin na nakatulog. Pasensya na po, Lola. Ayan, kagigising lang ni Lola Cresenciana. Ayan po ang kanyang, hindi po siya makalakad guys. Yung isa niyang paa, ano, napilay. Ayan, matanda na si Lola Cresenciana. Kawawa naman si Lola. Ayan. Lola, bumalik ako dito, Lola.
Salamat.
Kumusta ka na? Kumusta na ka, La?
Langyapon, wa langyapon, di langyapon ko makalakaw.
Ay, kaluoy po taon. Ay. Oh, dahan-dahan lang, Lola. Dahan-dahan lang. Yan po ang kanyang saklay. Ito po ang kanyang saklay ni Lola. Ayan. Dahan-dahan lang, Lola, ha. Dahan-dahan.
Ay, Ginoo.
Oh, si Lola. Ayan na si Lola Cresenciana. Ayan, kagigising lang po ni Lola Cresenciana, guys. Ayan, nakita natin na pinuntahan natin sa loob ng kanyang bahay. Nakahiga si Lola Cresenciana. Ayan, pangumustahin natin si Lola Cresenciana kung ano na ang kanyang sitwasyon. Lalo na hindi na siya po makapaglakad. Ayan, napilay na po ang kanyang ano, kaliwang paa. Ayan guys, so pangumustahin po natin si Lola Cresenciana. Lola Cresenciana, kumusta ka na la?
Gihapon. Gihapon, di gihapon ko makalakaw. Ako kay ko kalipay nga ningari ka, ma'am, katong pagari nimo, dako kay ko kataw, dako kay tabang tong imo gihatag na.
Kaya hinabang. Salamat kay tanan ni ma'am nga inyo pa kong balikan nga. Dako kay kong pasalamat. Inyo pa kong nahinumduman nga buhi pa taon ko. Pag nalimot na mo lang. <coughs> Salamat ko sa Ginoo nga na hinumdum pa mo na ako. Kumalimot sa inyo kaayo. Inyo kong matabangan sa kanunay. Uling taon ko'y mahimo ako'y makaon diri pirmi. Nga akong mga anak ito lisod kay sa tanan. One taon ko sila yung mga kuwan sa pangita sa lisod nga na sila yung mga anak sa ilang gipang eskwela. Sila mga income nga dako. Igo ra taon silang nag-uma. Igo ra sa taon sa ilang panginabuhi. Nga dako kay kong kalipay nga dunay tawo nga ipadaa diri si Lord nga matabang nako. Labi na ni Madam Murata. Magpasalamat kay kusta na niya. Dako kay grasya nga iyang gihatag rin ako. Ang iyang kaluoy. Naot nga dili lang mo mausab. Niampo ko sa Ginoo nga dili lang din taon ma usab ang inyong batasan nga makatabang mo namong mga pobre. Eh, dako kay mo ikatabang namong mga taon mo. Kanaing taon ko ko'y kanana ang mintinan nga tambal. Dako'y kanana ang para sa akong hubak. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga iya kong gitabangan. Pinagi nimo, ma'am. Kay ikaw mo igi hatag sa Ginoo nga rin ako <coughs> para daan padungan to ni ma'am o ni madam nga siya makatabang nako sa akong kalisod, akong kahimtang. Daghang kay salamat ninyo. Salamat sa Ginoo. Salamat kay ma'am nga imo ko nahinumduman nga balik pa ka nako ngari. Ako pagdili na ko nimo balikon. Bagi mo na ko nakalimtan. Dako ko kalipay. Imo ko balikan nga ri kana ko bag naguol ba ko nga wala ko nimo balikan nga ri. Daghang kay salamat, ma'am, nga imo kong balik pa nga ri.
Napagpasalamat po si Lola Cresenciana kasi naalala ko pa daw siya na binalikan ko pa siya daw dito. Akala daw niya na hindi na ako bumalik sa kanya dito. Kaya hindi ko makakaya guys na hindi ko balikan si Lola Cresenciana kasi naawa ko talaga sa kanya. Kasi siya lang pong nag-iisa dito sa kanyang bahay. Ayan. Matanda na po si Lola Cresenciana. Wala na po siyang asawa. May pilay pa siya. Hindi siya makalakad-lakad guys. Mahirapan siyang maglakad pag wala siyang saklay. Ayan po ang kanyang saklay ni Lola Cresenciana. Makita po natin ang kanyang saklay guys. Dito lang po siya palaging nakaupo sa labas ng kanyang bahay. At saka ang kanyang mga anak ay mahirap din. Hindi po masyadong makatulong sa kanya kasi sa panghanap buhay, hirap din sila yung mga anak niya. Kaya nga naawa ako talaga kay Lola Cresenciana. So, ayan guys. Ibigay na po natin kay Lola Cresenciana. Mayroon po tayong kaunting sorpresa. Mayroon po tayong kaunting ayuda para kay Lola. Hindi alam po ni Lola Cresenciana na mayroon po akong dala para sa kanya. Kaya ibigay na po natin kay Lola Cresenciana guys. Ayan, ito na po guys ang kaunting tulong para kay Lola Cresenciana. Ayan Lola, mayroon kaming bigay sa iyo Lola na dinamihan ko na Lola yung gatas kasi matanda ka na Lola. Ayan, para bagay ito sa iyo kasi anlin. Ayan. Salamat, salamat.
Salamat.
Salamat sa ating sponsor. At saka ito, mayroon pang sliced bread. Ayan. At saka mayroon pang isang assorted, Lola, assorted. Para may pares ka sa gatas at saka may tinapay pa sliced bread. Ayan. Noodles. Ayan. Noodles para kay Lola. Madali lang itong lutuin, Lola ba? Noodles. At saka may chicken. Chicken noodles. At saka may pansit canton. Ayan, pansit canton. At saka may bihon. Ayan. Dinamihan ko ito ng bihon. Ayan, may bihon. Saka may sardinas. Siyempre, hindi mawawala ang sardinas, guys. Para kay Lola to.
Ayan, may safeguard na mabango. May alcohol.
Thank you.
May sabon nga powder panglaba, Lola. Ayan. Soap powder. At saka mayroon akong binili na chicken legs. Ah! Thank you. Thank you sa sponsor. Maraming salamat. At hindi lang yan, Lola, ha. Mayroon pa akong ibigay. Tcharam! Mayroon pang bigas, guys, para kay Lola Cresenciana. So maraming salamat po sa nagbigay nito, guys. Ang ating sponsor from Japan, Ma'am Murata Teresita. Salamat sa iyo, ma'am, ha. Salamat, salamat. Para kay Lola to.
Salamat kaayo.
Ayan. Gamit jud kay ni Lola. Bigas, saka mga groceries. Ayan, maraming salamat po sa ating sponsor. Lola Cresenciana, anong masasabi mo, Lola, sa ating sponsor na nagbigay ng kaunting tulong para sa iyo, Lola?
Ang akong ikasulti, daghang salamat sa iyang gibuhat na nga rin ako, sa iyang kaluoy. Ug iampon ako Ginoo nga unta maabot pa sa daghang katuigan ng iyang kinabuhi aron makahatag pa siya sa among mga gikinahanglan namong mga pobre. Ug dili ko malimot sa iyang kaayo. Daghang salamat kining iyang gihatag nga rin ako. Dako na kay katabang nga rin ako sa akong kalisod, sa akong kahimtang. Ug daghang kay salamat, madam, sa imong kaayo, madam. Di ko malimot nimo. Bawunon ko ni sa akong kamatayon ang imong gibuhat nga rin ako, ang imong kaayo. Ug daghang kaayo salamat ko ni akong ikasulti nga dili ka unta mausab. Ug hatagan pagkagtaas nga kinabuhi sa Ginoo sa imong gibuhat, sa imong kaayo nga rin namong mga pobre. Daghang salamat. Thank you kay tanan. Daghang salamat ninyo ni Madam.
Salamat sa at maraming salamat po sa ating sponsor. Ayan, nabigay ko na kay Lola Cresenciana ang ating kaunting tulong. So, nagpapasalamat din siya sa ating sponsor nga si Ma'am Murata Teresita. Ma'am, maraming salamat sa iyo, ma'am. Napaiyak po si Lola Cresenciana sa kanyang natanggap ng ating Kaunting tulong para sa kanya. Sana po ay marami pa po kayong matulungan, Ma'am Murata, sa mga taong mahihirap, sa mga taong dapat tulungan, na katulad ni Lola Cresenciana na isang matanda na, walang asawa, nag-iisa na lang siya sa kanyang bahay. Kaya maraming salamat din sa mga nag-support sa aking channel. Maraming salamat sa inyo guys. God bless you and bye-bye guys.